So what is up guys? This is Cuts by Jani at welcome back sa isa na naman panibagong video tutorial. Uh, papakita ko rito kung paano ko ginawa yung Warrior's Cut na kinontent ko nakaraan, voice over content yun eh. So papakita ko sa inyo yung diskarte, bibigyan ko kayo ng mga tips, mindsetting pagdating sa paggugupit. And sana ma-enjoy niyo yung video. Proceed na tayo dun.
Una, nagsimula ako sa pagbasa ng buhok. Kailangan basang-basa yung buhok guys, mula sa roots hanggang sa ends. Kailangan basang-basa. Huwag niyong isipin na tutulo or mahirap patuyuin. Yun ang sekreto para mas madali niyong masection ng buhok at hindi agad natutuyo. Tapos dito, nagsimula na ako sa pagsisection ng buhok. Sinimulan ko sa pinaka-natural na partition ng ulo niya. Tapos pagkatapos niyan, isi-section ko na siya. Paghihiwalayin ko na yung front part at saka yung back part ng ulo. So dito gusto kong makita yung pinaka-natural na itsura ng hugis ng bungo niya. Mahalaga yan guys. Sa bone structure pa lang kasi makakapag-decide na kayo kung saan kayo magsisimula, kung anong shape ang gagawin nyo sa layers niya. Yun, so mahalaga yun. Tapos dito, kung mapapansin nyo rin, yung sectioning ko nakadepende lang din sa pinaka-natural na growth pattern ng buhok. So tignan nyo yung puyo, hindi pantay, di ba? Pero mukhang mas natural yung hawi ng buhok, hindi siya forceful. Kasi the more na sumusunod tayo sa natural na itsura ng buhok or growth pattern ng buhok, the more na mas natural din ang itsura ng kalalabasan ng gupit natin. Ngayon, sa mga nagtatanong bakit kailangan pang i-section, ito ay para lang mas organized. Mas madali kang makakapag-focus dun sa bawat parte ng ulo na kailangan mong gupitin. Para walang lumalaylay galing sa taas, ganyan, papunta sa sides na nagkakos ng pampatagal palalo. Napakahalaga na magets nyo ang sectioning guys. Ito, matagal-tagal ko tong prinactice pero it makes sense kapag natutunan mo na. Tapos dito sa likuran, nagsimula na rin ako sa paggawa ng profile section or yung hati sa gitna. Kasi ihiwalay ko yung nape area dyan. So, mas madali nating maihiwalay yung nape area kung nakasuklay papunta sa sides yung dalawang magkabilang side ng ulo ni Bossing. Ayun, nakita-kita nyo naman, di ba? At kailangan malinis ang sectioning guys. Kailangan may clarity kayo sa ginagawa ninyo. Tapos dito, pagkatapos kong i-section out yung nape area, gugupitin ko yan gamit naman ang feathered razor or babawasan ko siya gamit ang feathered razor para makapag-create tayo ng mas natural na linya at mas smooth na linya. Kasi lalo na pag malapit na tayo sa laylayan, mas maganda na feathered razor lang ang gamit kaysa gunting. Kapag gunting kasi masyadong straight, di ba? So parang ipinatong yung buhok. Hindi kagaya kapag feathered razor, mas malinis, mas smooth na laylayan. Yan, ganun ng purpose niyan. Kaya feathered razor ang ginagamit natin. Sa paggamit naman ng feathered razor, hindi naman siya ganun kahirap eh. Minsan mag lalabas ako ng tutorial paano gumamit ng feathered razor. Ngayon dito sa gitna or sa likod ng ulo, gumawa na ako ng center guideline na magiging length ng layers ko sa buong nape area. Kasi kung mapapansin nyo, notching yung ginagamit kong paraan ng paggugupit kasi gusto ko mag-blend na agad yung layers natin eh. Tsaka textured tong gagawin nating gupit, warrior's cut siya, so kailangan niya ng napakaraming textures. Kaya dito pa lang sa paraan ng paggugupit ko na to, uh, na ma-maximize na natin yung textures. Tapos dito, yung section ko sa gitna or yung length sa section sa gitna, yun yung dinadala ko sa bawat next section na kinukuha ko. So yung section ko sa number one, yun yung gagamitin kong length sa section number two. Then sa section number three, ang guide na length to ay yung section number two. Basta yung previous section ang magiging guideline ko sa next section. So panoorin nyo ng maigi na lang kung paano ko ginagawa yung bawat section. Ngayon, minsan magtataka kayo pag pinapractice nyo to, ang hirap niyang gawin. Mahirap talaga siyang gawin. It takes years of practice bago ko siya nakuha. Pero sa inyo, siguro kung talagang itutuloy-tuloy nyo, pwedeng mga two weeks or one month, kuha nyo na yan. Nasa dedikasyon nyo na lang yan kung paano ang paano. Basta practice lang palagi ang sekreto, guys. Tapos simula na tayo sa pag-blend nitong back part. Dito, magda-diagonal sections lang ako. Tapos yung pinaka-guide na length ko is yung length natin sa nape area. Tapos kung mapapansin nyo, notching pa rin yung gagamitin kong paraan ng paggupit kasi ang warrior's cut ay ma-texture na klase ng haircut. So kailangan nating i-maximize lahat ng textures na makukuha natin sa techniques, sa tools, sa paraan na gagamitin natin. Tapos yan, diagonal, diagonal lang. Lahat ng sections ko ay papunta sa previous sections ko. Kumbaga, kagaya ng ginawa natin sa nape area, yung sec, ah, sorry, yung guide na length natin sa next section ay galing sa previous section. Ngayon, pag hindi mo nakita yung guideline mo na yon, mag-isip ka muna bago mo gupitin. Okay? Kasi magkakaroon ng inconsistency kapag ginupit mo siya ng hindi naaayon sa previous guideline mo or sa previous section mo. Tapos yan, check mo na yung shape, di ba? Makikita mo na agad naman yung shape ng ginagawa mo dyan. Dito kasi, ang gusto niya, mukhang Jin Kazama blowout type beat pa rin na hairstyle sa likuran kasi naging signature niya na daw yun eh. So hindi talaga ito yung parang pinaka-authentic na warrior's cut kasi ang authentic na warrior's cut ay square layering lang lahat or round layering na ma-texture. Pero ito, minodify natin siya na nakadepende sa gusto ng kliyente natin, which is plus points yun kung gusto nating sumuki sa mga kliyente natin. Tsaka napakahalaga guys na alam natin yung purpose ng ginagawa natin. Hindi lang basta yung step by step ng gupit. Kailangan bawat move na gagawin nyo ay may purpose. Kumbaga alam nyo kung para saan siya, alam nyo kung bakit nyo siya ginagawa. Nang sa ganun, mas maibigay nyo yung pinakailangan nyo dun sa ulo ng client. Hindi lang basta kung ano lang yung napanood mo. Pero yan naman ay through experience or through seminars natin matututunan. So kung gusto mo ring matuto ng mga ganito, pwede kang mag bumili talaga ng courses or seminars. Kung gusto mo ng shortcut ha, pero, uh, usually through experience mo din talaga mapa-, makukuha or matututunan yung mga ganong lessons. Pero tuloy lang, tuloy-tuloy lang guys. Tapos dito, aayusin ko na yung shape sa likuran. So ile-layer ko na siya. Kahit na na-diagonal ko na siya, na gumawa, na-graduate ko na yung length dito sa likuran, i-check ko pa rin yung layers niya. So dito masyadong mabigat yan kasi gusto niya nga blowout eh. So kung masyadong mabigat yung parte sa crown area, ang mangyayari niyan, mag-iipon-ipon yan, hindi aangat. So papaga, iso-soften ko yung shape dito sa likuran na parte. Tapos dumako na tayo dito sa side na parte or sa gilid, yan. So dito, bumase na ako dun sa existing length ng bagong tubo niya sa malapit sa tenga. Kasi square layering lang yung gagawin ko dito sa sides. Pero pa-diagonal sections para makapag-promote tayo ng mas magandang blend at saka mas bumagay pa sa kanya yung gupit na gagawin natin. Tsaka pagka-diagonal guys, sobrang laking tulong ng diagonal kaysa pag mag, uh, magve-vertical or mag-horizontal ka. Dito kasi sa diagonal, blended na agad. Kapag nag-horizontal ka kasi, horizontal na guidelines or paraan ng paggupit. Depende kasi sa purpose eh. Ang horizontal ay nagbi-build ng weight. Ang vertical naman ay nagtatanggal ng weight pero nagko-control ng shape. So dito gusto natin na makontrol yung weight and shape. Kaya pa-diagonal yung ginagawa nating paraan ng paggupit. Tapos ikinokonect lang natin yan sa length na nagawa natin sa parte ng likuran.
Yan, tapos kagaya ng ginawa natin kanina sa likod, notching lang din yung paraan ng paggupit natin para sa maximization ng textures. And so dito sa mga video tutorials natin sa YouTube, yung mga tinuturo ko dito is more on tips lang din naman. Pagdating sa in-depth, sa step-by-step, hindi ito masyado guys. Hindi ko to masasabing step-by-step tutorial talaga kasi uh, hindi ko siya maipaliwanag ng maayos. Eh. Maganda magpaliwanag nito kapag actual. Kumbaga nasa habang ginugupitan ko nagsasalita ako. Pero yun nga, dahil maingay sa shop, hindi ko siya magagawa. Tsaka mas maiintindihan natin sana ng ganun. Pero yun, pwede naman kayo mag-look and learn sa akin. Baka mag-launch ako ng siguro two-day private course, parang ganun. Pero pantatlong slot lang, ganun. Maglo-look and learn kayo saan. Pero syempre may bayad yun kasi ituturuan ko talaga kayo step by step techniques, yung in-depth niya, paano ko siya ginagawa, yung decision making, ano ang kailangan nyong matutunan, parang ganun. Saan pa kayo kulang, yun. So matututukan ko kayo ng ganun. Pero yon dito sa YouTube tutorial, ang maituturo ko lang dito sa inyo ay yung mga simpleng paraan or mga uh, obvious na visuals natin dito. So ipapaliwanag ko lang siya ng bahagya, hindi naman ganun kalalim talaga. So itatry lang natin siyang maibigay sa inyo as much as possible ng libre. Pero syempre yung mga bagay na kumbaga ginastusan ko ng years of experience, ng talino, inaral ko talaga ng sarili ko, syempre kailangan may bayad na yun. Tsaka syempre magkano ang ipapasok na pera nun sa inyo. So investment din siya sa sarili nyo, if so ever. So yun, nandito na tayo sa top. Gumawa na ulit ako dito ng profile section ko or yung section sa gitna ng ulo. Section that travels from the apex to the fringe area. Tapos sinection out ko na yung fringe area kasi gagawa naman na tayo dito ng guide na length natin dito sa taas. At gagamitan ko rin ito ng feathered razor kasi kagaya nga ng sabi ko, pag malapit na tayo sa laylayan ng buhok, mas maganda na mas soft na yung finish niya. Hindi siya yung hard line o parang bao na ipinatong. Ayan. Tsaka kung mapapansin nyo, easy lang ang paggamit ng feathered razor. Pag ano siya, emotional siya na tool eh. So, the more nagigil ka, the more na nakakaapekto rin siya sa ginagawa mong pagputol. So, pwedeng mas blunt, pwedeng mas puwersado yung buhok, dahilan na kaya nagkakaroon ng split end or frizziness kapag pine-feathered razor. Pero yan, kung mapapansin nyo, smooth lang yung pagkat natin. Tignan nyo kung paano ko siya ikat. Slightly slant, tapos magaan lang yung kamay. And then, sa paggawa natin ng external length, uh, ita-target nyo lang kung saan nyo gusto. So halimbawa sa taas ng kilay. Yan. So hanggang dyan lang mag-e-end up yung pag-chop nyo. Ayan o, easy lang guys. Easy. Pero dapat matalas talaga yung feathered razor nyo, hindi yung pantrentang ulo nyo na siya nagamit. So mahalaga din na matalas-talas pa yung feathered razor nyo. Siguro, ah, five to eight clients matalas pa yan. Depende sa, sa kung gaano nyo siya ginamit. Tapos yung top, i-connect na natin sa sides. Ganyan lang kasimple yung gagawin natin yan. So yung top na nakalaylay na sa gilid, kukuha lang tayo ng guideline mula sa gilid and then gugupitin na natin siya ng gunting na nakapa-point cutting pa rin. Para nga mas mag-blend siya at mas mabilis mag-blend. Lalo na kapag mga Asian textures na buhok, mga straight na textures ng buhok. Ah, okay din talaga na pa-point cutting yung pag-cut natin para mas blended siya. Hindi na tayo makakagawa ng weight line, ng hard line, or ng blunt line na mahihirapan pa tayong i-blend mamaya. Tapos simulan na nating magtanggal ng bigat dito sa parte ng taas. So gumawa na ako ng center guideline ko dyan na dadalhin ko sa magkabilang parte ng ulo mula sa left papunta sa right. Gamit itong center guideline na ginawa natin. Tapos ganun pa rin guys, point cutting pa rin yung ginagamit kong paraan. Tapos square shape na layering lang yung binubuo natin dito para magtanggal ng bigat at mas maganda yung pagkakadistribute ng weight and lengths dito sa taas papunta sa lahat ng parte ng ulo niya. So gusto niya kasi na madaling i-style. Kapag ka square layering kasi yung ginawa natin, mas madali talagang i-style yung buhok. Lalo na kapag na-texturize natin ng maigi, tsaka pag pantay talaga yung pagkakagupit natin. Tapos yan, kagaya ng ginawa ko sa lahat, sa likod, sa sides, sa nape area, yung unang section ang gagamitin ko papunta sa pangalawang section. Then yung length sa pangalawang section ang magiging guideline ko sa next section. So yan yung mga gusto kong makuha nyo ngayon sa haircut tutorial na to, kung paano tayo gumamit ng guideline sa sectioning natin. Kapag hindi mo nakita yung guidelines mo guys, wag na wag ka talaga, or pag-isipan mo muna talaga kung dapat mong gupitin. Kasi most of the time, kailangan kita mo or nakasunod siya dun sa previous sections mo para magkaroon ng pantay or blend na pagkakagupit ng layers. Hindi ka pa ulit-ulit at pabalik-balik. Tapos pansinin nyo kung gaano ako ka easy lang sa paggawa na itong gupit. Hindi ako nagmamadali. Kumbaga ito na yung pinakamabilis na paraan para sa akin. Kasi the more na minamadali mo talaga ang sectioning, the more na mas dudumi, the more na mas mahihirapan ka, the more na mas pabalik-balik ka. So, Isihan mo lang talaga guys, yun ang pinakamabilis na paraan is to take time pagdating sa mga sections natin at sa paggawa ng mga sections natin. Kasi kung madumi ang sectioning mo, madumi din ang magiging outcome ng gupit mo. Kung hindi kayo naniniwala, let the experience teach you that lesson kasi ganun sa akin. Dati, hindi ko rin iniisip kung kailangan ba malinis talaga ang section. Parehas lang naman yan eh kasi po-point cutting nga ako eh, hindi pantay eh, di ba? Pero it turns out na sobrang halaga ng malinis na sectioning. So ilang sobrang tagal ko bago siya na-realize at ito sinasabi ko na sa inyo na kailangan nyo nang sanayin na magkaroon ng malinis na pagdampot ng sectioning para mas magkaroon kayo ng malinis na outcome. Oo, matagal siya guys. Kailangan nyo talaga magsakripisyo ng oras. Pero the more na ginagawa nyo siya paulit-ulit, the more na mas mabibilis kayo, the more na mas functional siya, the more na mas nagigets nyo siya. At the more na gumaganda ang gawa nyo, the more na mas dadami ang client nyo, the more na mas dadami ang pera nyo. At ang pinakamaganda ay the more na mas pwede kayong magtaas ng pricing nyo kapag dumami yung suki nyo. Tapos dito, pinapatuyo ko na yung buhok kasi magte-texturize tayo. Mas maganda na mag-texturize o mag-personalize tayo ng hairstyle or haircut na ginagawa natin kapag tuyo na. Kasi usually, tuyo ang buhok kapag dinadala ng tao. So, doon tayo didepende kung ano ang pinakamagandang outcome niya. Kagaya niyan, tuyo ko siya tinetextures para, tinetexturize, sorry, para mas makita ko kung saan yung mabigat na parte, saan yung parte na kailangan pang i-blend, and ganun din, section by section. Tapos malinis ang pagkakadampot.
Yan, tapos pinopoint cutting ko lang siya ng napakalalim. Ito para magtanggal ng bigat. So magkaiba kapag may iba't ibang lalim ng point cutting at iba't iba rin ang purpose. So dito, pinopoint cutting ko siya para magtanggal ng weight at maglagay ng textures sa dulo. So ayan, mapapansin nyo. Una, nagpo-point cutting ako ng malalim. Then sunod, nagpo-point cutting ako ng mababaw. Tama ba? Ganun ba ginagawa ko rito? Hindi kasi masyadong nakikita sa camera eh. Pero ganun, ganun ako palagi mag-texturize at magtanggal ng bigat sa mga gupit ko. Tapos yan, tatargetin mo lang lahat ng nakikita mong makapal. Ngayon, kung hindi mo pa ma-distinguish yung makapal sa manipis, kailangan mo pa talaga siyang makita na makita, practicein ng practicein. Basta, kapag nak- may nakita kang mabigat na parte kaysa sa iba or hindi siya blended na parte kaysa sa iba, doon mo kailangan talagang mag point cutting, magtanggal ng bigat at maglagay ng textures para mag-blend yung layers na ginawa mo. Tapos dito nilinis ko na lang yung outline or yung hairline ni Bossing sa paligid ng tenga kasi as much as possible gusto ko sana maging mas natural, pero since request niya na malinis lang din sa side profile, hindi naman tayo magfe-fade eh. So lilinisin na lang natin para mas lumitaw na malinis yung gupit. Yan, tapos dito styling na tayo, kakatapos niya lang masyampuhan, hot towel at kung ano pa mang complementary. So dito styling na tayo. Kung mapapansin mo, maganda na yung bagsak, mas natural lang. At tuwang-tuwa siya kasi kahit walang product, nagagawa niya na yung gusto niyang styling. Tapos dito gumamit ako ng water-based pomade. Mahalaga na sakto din or akma din yung product na gagamitin natin sa gupit na ginawa natin. Dito kailangan ko ng saktong moist, saktong shine na nandito sa water-based pomade ni False Cut, manufactured by Kineticos. Yo, shoutout. Tapos ayan, gumawa tayo dito ng styling na simplihan lang. Ayoko ng styling na lahat ginulo eh. Gusto ko kitang-kita ko yung blend nung ginawa kong layers. Kasi sayang naman yung pagpantay natin dyan, di ba? Tapos gusto kong na-enhance or sorry, na
ipopromote yung shape na ginawa ko. Kaya saktong suklay lang. Tapos may parte lang na messy, ganun lang ako mag-styling. At makikita nyo na si Bossing. Pero pagkatapos ng lahat, diba? Tignan mo naman yan, par. So sana may natutunan kayo sa YouTube tutorial na to. Kung nagustuhan nyo to, like nyo to. Kung may critic kayo or may gusto kayong sabihin, comment nyo lang yan. At kung may tropa kayo na sa tingin nyo kailangan itong mapanood, share nyo to sa kanya. Yun lang, this is Cuts by Jani. Hanggang sa muli.